Narito kami sa aming bahay ngayon. Kami laang. Dahil kami, ayun o, si Miko, si Sal, at saka si Kuya Silian nandoon sa kubo. Tapos si Papa, nagpapakain ng manok. Dito kami kakain ng tanghalian kahit tanghali na. Kami late na kumain ng agahan kanina. Kasama namin si Kimchi. Ayun si Kimchi. Kimchi! Tapos nasa kabila si Tisoy. Ang aming uulamin ay mag-iihaw kami ng isda. Ayun, ang aming ulam for today's video. Yo. Okay, see you later. Update na lang. Halika, talilay, talilay. One, two, three. One, two, three. Taray. Three, three, three. Kulo kami ng tubig. Day 2 namin. Hindi na kami nakapag-video kahapon. Tapos dalawang pirasong buraw ang aming lulutuin.
Baka malaglag.
Maluluto na ang ating sinigang. Tuyo for today's ulam.
One,
Tuyo at saka ayan.
Three, four, five. Five and chicken, bibi.
Hindi pa naluto maigi yung tuyo yata, Inday.
Luto na yan.
Ako naman ay. May pera ako. Talaga naman. Pera ako. Wala. Ito, oh, pera ko. 5, 6,
Hello.
Leo, kuni, kuni, ko. Sinigang lang kakainin ko. Sinigang may paminta, bawang sibuyas, gulay. Sinigang may paminta. Kaya sa iyo na lang daw yung brief ni Hindi na daw kasya. Ano? Simon tara, sinigang. Sinigang na kakainin ko.
Ikaw kunin mo yung mga bangko.
Kunin yung bangko doon.
Sayang yung balon ko. Na ano na. Natatabunan na unti-unti.
Buwan naman, di gagamitin nga pa rumay. Ay, ay, nakakapagod ko pakiigit. Nagkuha ng husap, hindi ko sa kanila.
Dito. Taka na. Dali.
Dali sa nanay pa.
Yung isa, dalawang upuan. Yan, yung isa.
Ako din!
Eh, patag nyo dyan. Yung makakaupo na.
Sa akin to. Pamana ko tsara.
Akin na yung
Wala kutsara, magkamay kayo. Ay, ay, maghugas na.
Ano takip na ikaw? Didi kayo ng
Hugas na ng kamay. Ano ka na yan?
Kita ko.
Ba, nag-urot na.
Ano yun? Bakit? Ano mo?
Bibi, kayo na. Mali ka lang, baka yan ay magkuhan mo.
Nanay, ako na.
May kain na.
May kung gusto mo 7 million. Kaya nung gusto mo, Kung gusto mo,
Ay, Miko. Tumayo ka na lang.
Ay, di ako na isa.
Kaya nung gusto mo dos. Gusto mo dos. Gusto mo dos. Gusto mo dos.
O, sal, kain na.
Piso ka. Ayaw mo ng 200.
Kamay. Oh, itlog, kain na.
Ayaw mo ng 200.
Gusto mo sabaw? Sabaw. O, ikain mo na yan.
Gusto daw ni Kenan ng sabaw. Gusto daw ni Kenan ng sabaw. Ayaw
Ilaw pa.
Pwede na ako na. Ha?
Ilaw pa.
Pwede na ako.
Tulo.
Mama. Pinggan ko.
Pwede na.
Gusto ko yung sabaw.
Dami-dami ng sabaw, aba.
Aba! Hindi ka nagpapatingin.
Baka na may gulay.
Oy! Aba!
Sige, tulungan kita. Lahat na lang talaga.
Dito nga.
Oh, di ba kita kayong dalawa? Oh, kita na. Say hi. Kain na kayo, palakihan daw kayo kumain. Dali.
Limang daw ka. Limang daw. Gusto ko lang sabaw.
May pwede nito, Tere. Si Bibi.
Kaon mo.
Pag
Yung sabaw may isda. Ayoko ng isda.
Oh.
Gusto ko onion. Ito yun.
Onion.
Onion.
Oh.
Onion. Nam nam. Ho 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 ho.
Dali.
No, no ka. No, no. Ano ka? Eh, ano yan? Kabele. Ba't may dumi? Ano itong dumi? Sino takot sa kalabaw? Hindi ako. Hindi ako. Ako. Ay, sino takot sa Pilipinas? Ako. Ako. Hindi ako.
Hindi ka natakot kanina?
Nasa loob kayo. Hindi ako nanana. Nasa loob yan. Hindi ko nakita sa labas yan. Natutulog.
Kakan.
Si Sahil, nagulat sa akin.
Bakit?
Ay, tuyo, Miko. Ayaw mo?
Ayoko.
Ay, ikaw, tuyo. Hindi paborito mo tuyo.
Hindi no.
Hey, kinon! Aba! Kain na!
Ano, mauubos na?
Gusto mo tuyo?
Isda gusto mo? Bigyan mo isda.
Ito lang itlog. Kain na!
Gusto mo?
Hindi ko na ikaw sasama rito, ha? Hindi ka nakain. Kain na.
Baka mo ang kilo.
Bakin ko? Ha? Ano babakin ko? Lagay mo dito, babakin ko. Hiwain ko.
Huwag na lang kakainin na naman.
Kain kumain ka kanin. Pag di kumain ng kanin, hindi ko na sasama, papasamahin dito.
Yung buro ko yung ginagawa ko.
Very good.
Mama, parang may tinik sa doggy.
Hmm?
Parang ano kasi sa doggy.
Kain mo yan, kumain mo. Kakanin pa nito. Oh, pwede mo bitawan yung pera. Kumain ka na, kapatid ko si Bibi.
Uwi na ni Bibi. Si Tisoy daw ay kumakain. Ayun si Tisoy. Kumakain si Tisoy. See you tomorrow, Tisoy. Kumakain si Tisoy. Hmm? Sorry naman na yan. Nauna nang umuwi sila kuya. Hinatid na ni Papa kanina.
Sige. Mamaya ulit. Tatlong araw namin ngayon dito sa aming bahay, sa aming mansyon.
Anong mansion?
Dito ulit kami kakain.
Dito mansion. Yun,
Hello! Say hi, baby! Sabi mo, Mama! Mama! Wait. Mama! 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 Sabi mo, 1, 2, 3, 4, 5! Alam na pag 5 talaga yung nangiti, tudong ngiti. Pag 5 na. Okay, pupunta muna kami dun at mami mamoy dito. Punta muna kami sa kubo ni Ikar. Yeah. Hello! Ayan. Bukas ay, anong plano natin tomorrow?
maliligo ng dagat. Hindi maliligo ng dagat. God.
1, 2, baby. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Sile James. Hello, pupunta kami ngayon sa Communal Garden. Pagkatapos kagaling namin sa kubo, kami pupunta ng Communal Garden. Makikita natin ang mga halaman nila doon. Ito po ay taon-taon silang nagtatanim. Wait lang. Taon-taon sila nagtatanim dahil ito ay may premyo. Tuwing magpipiesta ang bayan. Malapit na tayo.
Ano pa tatay?
Baka nasa pulo. Saan mo bagay natin?
Doon lang sa kabila.
Yan, malapit na po kami. Pwede na po ito Kabula Resort. Ito katabi. Maganda po din yan. May swimming pool at saka dagat. Ngayon po ay walang tao. Ano, Abiawin Organic Communal Garden. Yan. Paano ito buksan? Buksan mo nga, Sam. Napakaganda rito. Ang ganda ng kanilang tanim. O, ipapasyal ko kayo dito. Ang ganda na. Napakaganda. O, di ba ka? Hindi na tayo nakarating ng dulo. Kami kasama baby. Ayan. Papasok tayo. Naku, baka masira. Ano kaya tayo pagpapagalitan? Tayo lang nakikipasok.
Ito ang kanilang lutuan at kanilang pahingahan pag sila magtatanim. At ito ang kanilang basurahan. Napakagaling. Hawakan mo muna si Bibi. Bakit iniwanan mo yung ating gamit yun? Doon ang wallet. Oh. Yan, dito ang kanilang kalabasa.
Ano ba sa dito? Ano ba sa dito?
Serpentina. Ang kasunod, sambong, oregano, albahaka, at ang kanilang fish pond.
Yun.
Nasaan ang isda? Walang fish.
Ano yun?
Herba buena. Ayan pang mga halamang gamot. Luyang dilaw, pandan, insulin plant, lubigan, at saka sulasi, balanoy. O may lettuce din. Di ba ga? May strawberry pa silang tanim. Wala pang bunga anak ng strawberry.
Nasaan?
Baby, ito nasa oo. Daming talong. Maliliit pa siguro tinakuhaan na. Ito, napakadaming talong. Napakaganda ng mga pananim. At ang daming sili. Wow, ang daming sili. At yun ay okra. Okra at saka sitaw. Napakaganda ng tanim. Yan, ano yan?
Laba. Ah, no. Sa.
Ha? Labanos.
W.
Ano kasunod?
Pil. Pil.
Anong bill? Ayun lamang po at kami ay pauwi na. Say bye. Baby! Hello, baby! Pauwi na kami. Nakapamasyal na kami. <laughs> Si Kuya. One, picture, picture, picture. One. Bibi, pahirap mo si Bibi. One, Bibi! One. Ay, huwag kayo lumapit. One.
Hindi ka makita sa akin.
1, 2, 3. Galing. Pupunta kami dagat ngayon. Pupunta kami ngayon dagat ni Bibi. Quiet lang. <laughs> Na kami sa dagat. Ang narito na ang magkamukha. Tingnan mo, parang pinagbiyak na bunga. <laughs> Kadaming tao dito. Ah, yun oh, daming-daming tao. Ayan, daming-daming tao dito. Liligo ikaw, bebe, sa dagat? Daming tao. Linggo ngayon, Easter Sunday. <laughs>
Dito sa aming pwesto. Ayan na si Bibi, oh. Bibi! Hello! Hello! Alin? Oy. Wala ka ng pagkain, anak. Ilagay mo doon sa eco bag ito, ah. Ayan mo lang. Ilagay mo sa eco bag yun, ah. Yan mo tayo nilagay, eh. Doon mo, ah. Yun na, yung basura, ilagay mo sa eco bag, anak. Wala na ikaw pagkain, baby. Natapon na. Yung isa pa naman ang dala ko. Ang dami naglalangoy. Oh. Aba. <laughs> Magtutumba si baby.